Kinsay naka hinomdom aning lugar, mga guys? Muni siya ay Carbon Public Market. Nya status diri karon aning lugar, medyo kumpara sa una, dili na gid ning sobra ka traffic. What? Ano siya? Nisulod na lang tag diri pugos, guys, kay pag kaming ngawa. Nalipong og tuyok-tuyok sa gawas. Ako ni suwayag sulod ning Carbon. Eh, di naman traffic yun. Madala naman siya kanang imong sudlon lang. Depende sa oras na mosulod ka diri. Oh, mao ni siya diri oh. Ni kita mismo sa sulod gid aning Carbon Public Market. Ato ning tuyok-tuyokon kay basig na ay saag diri mo para nato. May mga pahatod ngadto Santander. Positibo na yun. Tsambahay ra man ning trabaho, guys. Kani siya kining trabaho, guys. Kung wa mo kasulayan ni, mura ni siya kuan ta ani, nanagat ba, usahay wala, usahay naa. Mao ning kuan kinabuhi sa piloto sa mga taxi. Usahay sambahan, usahay sad magtapal tapal sa abang kung naikatapal. Kung way ikatapal, bitay. Ah, kabuang na yun. Kung di madag apas, mamay 6 na para makasurvive. Ayan, mo ni kinabuhi sa mga pilotos taxi, guys. Kay kung magsige lang pog positibo, like for example, December lang pirmi, Pasko, ang tanang tao daghag kwarta. Siyempre daghan pod mi kwarta, ay mga dato ni mga pilotos taxi. Sure ko nga murag gamay lang po yung man-drive og taxi kay Usa pa man nga daghan na magkwarta. <laughs> Mao ni bitaw ang kinabuhi sa piloto ba, guys, piloto sa taxi. Say aksyon kabalaka lagi. Mao nang kuan lagi po ay surrender ini. Salamat pa sa pag-views, mga guys. Dire lang ato lang, di lang kay nato tason kay manikay-sikay pa ta aning mayo. Okay. Ako na yung lilion ng ubang eskina dire. Bye guys, bye bye bye.